Alam mo ba?
Butiki. Madalas silang makita sa ating kisame. Minsan, kinakabahan pa tayo o nagugulat kapag bigla na lang silang tumatakbo sa pader o sumusulpot sa harap natin. Pero, ang nakakatuwa rito, may sarili pala silang araw na ipinagdiriwang ng buong mundo. At ngayong August 14, ipinagdiriwang natin ang World Lizard Day. Isang araw na inilaan para kilalanin ang mahalagang papel nila sa kalikasan at sa balanseng ekosistema. Ang World Lizard Day ay sinimulan ng mga environmental group at wildlife advocates sa iba't ibang bansa upang itaas ang kamalayan tungkol sa mga butiki at iba pang reptiles. Ayon sa Friend of the Earth Organization, ang butiki ay hindi dapat ituring na peste, kundi kaibigan ng mga tao pagdating sa paglaban sa anay, lamok at iba pang insekto sa loob ng bahay. Para silang natural pest control na walang bayad at hindi kailangang mag-spray ng chemical. Ang ilang uri ng butiki ay mahalagang bahagi ng food chain. Sila kasi ang pagkain ng ibang hayop tulad ng ibon at ahas, kaya napapanatili nilang balanse ang kalikasan. Kung mawawala sila, magiging problema ang pagdami ng mga insekto at posibleng maapektuhan ang kalusugan ng tao. Sa Pilipinas, madalas nating makita ang mga butiki at Hemidactylus frenatus o mas kilala bilang common house gecko. Pero hindi lang sa loob ng bahay makikita ang butiki. Marami ring uri nito ang naninirahan sa mga kagubatan at disyerto. Ang World Lizard Day ay isang pagkakataon para turuan ang mga bata at pamilya na hindi dapat patayin o katakutan ang mga butiki. Sa halip, dapat silang pabayaang gampanin ang kanilang natural na trabaho sa ating kapaligiran. Kaya ngayong araw, kung makakita ka man ng butiki sa iyong kisame o pader, alalahanin na may maliit pero mahalagang trabaho itong ginagampanan. Ngayon, alam mo na!